Okay, maglinis tayo ng throttle body. Ito, uh, Toyota Wigo to. Ayan. So nabili, nabili nila ito is second hand. So kailangan nilang pa-check na rin. So bali pina-M S pala natin to. Pero set aside muna natin to. Dito tayo sa throttle body muna, no. Ayan, magche-check tayo ng spark plug dyan. Tapos yung map sensor. Lilinisin na rin natin yung map sensor na yan. Ayan, madumi na. So kasama sa ano yan, sa linis. So ito, throttle body. Huwag nating babasain yan or sasabunin. Meron talagang panlinis dyan yung mga throttle body cleaner. Ayan. Yan lang panlinis natin dyan. Tapos brush. Gamitan natin ng brush yan. So ito, uh, nga pala, kung nakikita nyo parang silicone, parang may kulay itim. Parang uh, sealant siya. Ayan, huwag nyo tatanggalin yan ha. Huwag nyo tatanggalin sa brush yan. Kukuskusin. Tanggalin nyo lang yung dumi, yung maitim, yung carbon. Ayan, kung makikita nyo yan. So, pag, kasi pag tinanggal yan, possible magkaroon ng problema sa throttle body or magkaroon ng uh, misfire. Eh, palyado. Okay, kadalasan nangyayari yan. So, di natin uh, tatanggalin yan. Kaya-kaya na yan ng, ano, ng uh, throttle body cleaner.